That song was brought to you by Silver, ang paborito kong watch and silver jewelry.
Palawan Pay. Basta pera padala, win-win ka sa Palawan. Kaya, ipalawan mo na. Palawan Pawn Shop. Basta sanla, win-win ka sa Palawan. Kaya,
Bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as five minutes.
Oras sa Love Radio. One day!
This time check is brought to you by Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality pride detergent. Be M Extraordinary with M X thirty.
San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer pang San Katutak Panalo Under the Crown promo at makapanalo ng up to one hundred worth of prizes.
Bag.
Sunsilk. Go, go with best ever Sunsilk. Walang makakapigil sa
Pa lang sa kanya, matindi na ang tama ko.
Uy, basa na siya, no? Lakas.
Crush ko siya.
Oh.
Pinapantasya, eh kaso, girlfriend niya yung kaibigan ko, kaya dumistansya.
Baka, duty pa ata yun.
Last year, nagkahiwalay si Jillian. Nalaman niya kasi na may asawa at anak na yung kaibigan ko, kaya iniwan niya. Single ako that time, kaya hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Niligawan ko siya. Sinuyo ng malala. Napansin naman niya ako kaya sa isang iglap, nagkulay rosas ang mundo. Kahit wala kaming label, iba ang tibok ng puso ko kapag nagchat kami at kapag kausap ko siya. Ang saya lang ng buhay. Palagi ako nakangiti at ang usapan nga namin, magkikita kami noong nakaraang buwan. Ipapakilala ko siya sa mga magulang ko. Eh kaso, bigla na lang siya hindi nagparamdam. Siguro kasi, hindi naman talaga niya ako gusto. Baka pampalipas oras lang yun. <coughs> Baka napilitan lang siya kasi ako ang nagpakita ng lahat ng ngiti.
Lamig.
Naawa kasi todo effort ako to win his heart. May mahal talaga siguro siyang iba at malas o kasal. Hindi ako. Hindi ko alam kung bakit bigla niya ako iniwan. Ang alam ko lang, hindi na ako.
Walang kami at wala pa nangyayari.
Kung ganyan ulan dun sa atin, baha na naman dun sa may
Sayang lang kasi totoo yung pag-ibig ko sa kanya pero hindi niya sineryoso.
Sana wag ganyan kalakas sa atin.
Ha?
Sana wag ganyan kalakas sa atin.
Ibinigay ko na sa kanya ang puso ko ng buong buo, nilagay sa plato at kinain, pero hindi pa niya pinahalagahan at pinakawalan.
Kaya,
Hindi man lang niya ako sinubukan para malaman niya kung hanggang saan ang pagmamahal ko sa kanya. Pero ganun talaga siguro. Baka nga dumating lang siya sa buhay ko para pakiligin ako. Baka hindi kami para sa isa't isa. Magbabakasyon na lang ako sa Macau at doon na magtatrabaho. Malay natin, baka nandun talaga ang forever ko.
Macau.
Hinihintay na niya. Salamat sa tambalan niya dahil binasa niyo ang aking story. Excited na akong tumawa habang nakikinig sa nakakatawang opinion niyo.
Pampanga pa rin ito?
Malamang,
San Isidro.
Ano lang po?
o-okrayin niyo din ako, so ready.
Ah, San Isidro na?
Sa Kristo.
Santo Cristo.
Ang inyong tambalanistang malungkot pero nananatiling maganda at may pag-asa. Hmm.
Lakas!
Dahan-dahan lang, wala makita.
Dahan-dahan lang. Hindi makita ang daan.
Ayun naman pala, di ba?
Hazard tayo.
Yun actually, yun naman yung kagandahan dito kay Lea partner eh. Hindi siya nag-give up. In fact, pupunta pa ng Macau kasi malay mo doon niya, doon mahanap ang love life, di ba? Malay mo, alam mo, minsan hindi na natin kailangan lumayo eh.
Oo.
Di ba?
Kung ano
Pag tinigil mo yung
Minsan,
kaaway mo sa tindahan, malay mo siya pa naman siya ba siya pa
ano, wiper.
correct.
yung
Hindi, wala makikita.
So dapat lagi naka-lipstick na pula kasi you'll never know.
soulmate mo.
Ah, Oo.
Kahit magpapabarya ka lang, kailangan nakapabango ka.
Kaya, napakalakas.
Correct! Dapat aurang-aura ka. Kahit na magpapabarya ka o kaya bibili ka na ng
Hirap na lalo na pag nakamotor, no?
Oo.
choknat o kaya um, uh, bibili ka ng lana o kaya ng mantika, suka, patis, toyo, paminta, di ba?
Ah, wala makita.
Kailangan putok na putok diba?
Oo.
Oo, kasi you'll never know, di ba? Pero, pero goods na goods ako dyan, uh, Lea, na hindi ka nag-give up on love.
Oh, hazard. Kaya gusto ko ng five U eh, may hazard, no?
Ano lang, ano lang talaga, ah, ma'am,
Yung ano kaya, Burgman may hazard.
hindi naman sa ano ha, yung, pero sa bagay, sanay ka ng ano, sanay ka ng, uh, o ready ka na kamo ma-okray, di ba?
Kaya nga.
Kung hindi naman kami nang-okray ah.
Wala kang ebidensya ha.
Ang lakas.
<laughs> Ah, sabi mo, ready ka na ma-okray.
Yan kaya kalakas sa atin?
Hindi ka naman namin okrayin,
Ha?
Ganyan kaya kalakas sa atin?
pero mag, uh, feeling ko mag, uh, mag, uh, medyo mag, uh, hard truth lang talaga tayo.
Ewan ko lang.
Sa, sa tingin ko, talagang ready, ready ka naman talaga nga umibig.
Kung tuloy-tuloy ang ulan, baka.
Baha na naman doon sa may Baha na naman doon sa may
Gusto, tingnan mo nga, di ba? Um, uh, nung una, naguluhan pa ako, okay, talagang hindi.
Baka.
Talagang babae siya eh. Tapos niligawan mo talaga yung lalaki.
Ay, sino?
Kumbaga, para sa'yo, all is fair in love, di ba? So, kung, kung, uh, kung gusto natin talaga ng, uh, ng Ano yung ginawa mo, kumbaga parang ano ano yung paano mo sinabi, hindi ka ma hindi man lang niya hindi man lang siya nag-ano, nagbigay ng pagkakataon, 'di ba?
Kaya may ginamit niya aircon. Hindi ko doon, nakatay.
Yung mga gano'n. It's all about you. Hindi natin pwedeng pilitin, girl, Lea,
Mm.
Sa.
kung talagang hindi ikaw yung trip. Feelings din yung kabila, yung ina yung yung feeling mo, 'di ba, victim ka, 'di ba? Na-gets naman natin, pero pero may feelings din siya at yung feelings na yun wala para sa'yo, <laughs> 'di ba?
Mm.
Unfortunately, hindi ito tungkol sa'yo na parang porke nagbigay ka ng lahat, ine-expect mo na ganun din ang balik. Sana! Pero ang buhay ganun eh.
Mm, mm.
'Di ba?
Well
Ilang ilang beses na natin na-experience, sobra-sobra ang tindi-tindi ng ano ng ah, ng inilaban mo sa school competition. Akala mo ikaw na.
Mm.
Ba, pero hindi mo alam, meron din namang iba eh. At meron din silang paghihirap na ginawa.
Mm.
So hindi lang ito puro tungkol sa'yo, porke ikaw yung nanligaw, porke ready na, nakahain na, eh, agad-agad, oo, oo, hindi ganun.
Mm. Hindi lahat ng tao gano'n, may mga taong marunong mag-isip, may mga taong marunong, ah, 'di ba, ma choosy sa madaling salita.
Oo. Oh, ay, ang sakit nung
Buti
Oo.
sinabi ni partner.
nga, bihira ng kumidlat, ano, sa kulob.
<laughs> Nagmamachoosy. Kasi totoo, choice niya.
Bihira ng kumidlat at sa kulob.
Pero, mm, yes.
Kaya kailangan maging open yung heart mo and open din yung mind mo na hindi laging, ah, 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 favorable yung magiging result nito sa atin.
Hmm. Correct. Parang ano, parang ah, you cannot please everyone.
Nung huli natin kita kami dalawang
'Di ba? Hindi
Mm.
kulopre.
porke alam mong ah, kina- kinaganda mo yung pampakinis na pinahid mo, eh feeling mo may
Oo.
Yan mama, oh, Karon.
mag- magaganda na sa'yo lahat. Hindi.
Ang
Sakto nga, hindi ko.
Hindi porke ang galing mong singer, eh, ibig
may-ari niya, estudyante namin. Ano, anak ng estudyante. Ay, yung
Yan.
sabihin lahat magagalingan na sa'yo.
may-ari, yung anak nun, estudyante namin sa
Meron at meron pa siya magsasabing, asus, hindi naman siya masyadong magaling.
grade three na.
May ganun yan. You cannot force them. So yun lang, yun lang yung gusto namin
Korek.
Ah,
uh, sabihin sa'yo, Lea, na hindi mo pwedeng uh, pilitin kung ayaw. Tapos yung sinabi mo pa na kung ano man yung meron kayo, wal, um, ah, walang label.
Korek.
O yun pa.
Mm.
Ang hirap po, alam mo, ang sana mag-hope mo sa kakiligan na moment, di ba?
Mm, mm.
Mahirap po kasi talaga ang isang uh, whatever you have that has no label. Di ba?
Yes.
Mahirap talaga, nakakapahamak po yan. Akala mo iodized salt, tawas pala, di ba? <laughs> Kasi walang label.
Naku, delikadong delikado ang mga bagay na walang label, lalong-lalo na pagdating sa relasyon.
Oh, correct. Oh. Sa true lalo.
So, ano nga kayo, 'di ba?
Tama. Oh.
Pero maganda nun aware ka, eh. Nasabi mo sa sarili mo, aware alam ko naman sa sarili ko na wala kaming label.
Yes.
So ngayon dahil alam mo yun, mas madali kang makaka-move on, mas madali mong matatanggap yung sitwasyon kasi wala ka namang pinanghahawakan.
Mm-hmm. Correct. Mm.
Mas masakit yun kung naging kayo ta's bigla siyang, ah, bigla siyang umalis ng walang paalam at iniwanan ka ng gano'n-gano'n na lang.
Ghost. Oo. Correct ka. Pero, pero kung mangyari man yun, makaka-move forward ka pa din.
That's more painful.
Madaming ganyan, marami nang nag-ghost na okay na sila ngayon.
Yes.
Bubukas nung kwan eh. Nung gate eh. Eh, hindi ako pwede mabasa ulan eh. Yung tahi ko eh.
Ay, mamaya, maya ko na kaya i, ano, kasi sobrang lakas ng ulan.
Ay, ge, ge, ge.
Dito, andito kami sa ano, bodega.
Ay, ge, ge.
Ako na lang. Huwag na bababa.
Eh, mababasa po kayo, mother. Dahil lakas ng ulan, no?
sobrang lakas yan.
Ah, Wa.
Sino ba doon sa bahay?
Wa.
Paabot mo na lang kaya payong. Baba ako, baka baka walang payong.
Si ate, dala ko ulo ko. Mga kanya yung kapatid dati.
Nasaan?
Wala dyan sa loob.
Ba?
<coughs>
Ano?
Grabe, oh. May bagyo yata.
Ala, ala dito. Ayun, di ba yan?
Oh, di ba?
Sa loob.
Kasama siguro si Mami. O hindi.
Hindi yan?
Yan, lakas.
Ay, grabe. Oo, oh, ang lakas-lakas ng ulan.
Open pa naman dito.
Meron, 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 meron! Ito, tumawag na lang muna tayo eh. Tinawag na lang muna natin mama yung siningil natin dun eh.
Kaya nga, huwag mo sabihin. Dali, parating tayo doon.
Kasi pag natalo mother, ikaw muna kakausap kay dati. <laughs> Isang taya lang mother o fourteen mil, kaya natin.
Baka may isang panon.
Pagpili lang. Pag nanalo naman, may fourteen mil tayo. No?
Oo.
Pagpili lang, dalawa lang manok na maglalaban eh.
Kaya sabi ko sa inyo, eh, ano, anuhin yung C I M B ko, oh, para pag nagkasubuan, may pambayad.
<laughs> Oo, ano eh.
Ano daw?
Ano yung si L ni mama, pagka nagkasubuan yung pambayad.
Kahapon ko pa ito talaga gusto i-activate. Meron naman ako, kailangan ko lang siguro ibalik. Kung paano mangutang, di ko alam.
Tawagan mo nga si ate.
Grabe.
Tawagan pa rin, kalahati ang bong niya.
Grabe yung ulan.
Bawa ko na.
Hindi yan normal na ulan. Bagyo na yan.
Hindi ko ng Mamaya yun eh, tumutulo sa bahay na.
Oh, may hangin, no? Lakas ng hangin, no?
Hello?
Baka.
Asan ka ba? Eh, alam mo kung may payong nga dyan para mabuksan yung gate.
Ano nga may payong?
Eh, hindi ako pwede mabasa eh. Alam payong dito sa kotse. Eh, yung gate, mapapasok yung kotse. Inutusan ako ng daddy. Galing ay Pampanga eh.
Ah, eh, ngayon na ba?
Ay, dito na ako sa patubig.
Ah, sige.
Kahit buksan mo na lang, kahit ikaw na lang bukas.
Sige.
Okay, okay, okay. Payong ka na lang.
Buti nagising ang lasing.
May pasok si Stella eh.
May pa pumasok na yun.
May pasok, may therapy siya ngayon Monday.
Eh, paano susunduin niyo?
ten, ten to twelve, kanina pa.
Ah.
Iiyak yung bata na yun. Pag tinutulan niya ano ito. Iiyak.
<laughs> Habol yun.
<laughs> Nag-aaway pa yung maglena yun.
Ah, bilib talaga ako.
Wala na, tumigil ka!
Grabe.
<laughs>
Isipin mo galing sa school, tapos hanggang gabi, di pa man lang natuto, inaantok.
Di natutulog yun. Eh, nagbuntis si ate eh. Puyat din yan eh.
Ay, kaya pala eh.
Di ba natutulog si ate eh. Ngayon na lang yung natutulog. Eh, grabe oh, walang ano oh, oh. Hindi kita.
Wala na makita.
Kaya nakita ko.
Nasaan na ba tayo? Ba't parang
Napatubig na.
ngayon ko na ito nakitang da.
Grabe, ubog na lang. Wala ka.
Ano?
Wala mo ba yung madamo?
Kaso baka hanginin pala demonyo. Dapat pala may naka alalay ron. Mali. Pala hindi ko muna sa kaya ito.
Wala mo na, mas madali na yung abutin.
Yun, hanggang dito ako nakarating kanina.
Kaya nagtataka ako, nakaabot ka kamo sa highway, apakalayo no.
Kaya ko yun.
Ibig ko sabihin, hindi mo agad na ano yung isang oras lang yun.
Ayoko na kasi pumunta kasi sabi ko baka pagbalik maligaw na ako. Kasi pagbalik parang hindi ko na kayang bumalik eh.
Eh, isang diretso lang naman, ba't ka maliligaw?
Parang kailangan ko ng kailangan ko na mag-tricycle pabalik kasi malayo na eh.
Malayo talaga yan. Pero natakbo namin yan, forty-five minutes lang. Balikan.
Sige nga, gawin natin next time.
Ayaw kitang kasama, takot ka sa aso.
Hindi ako na, kaya lang, maiiwan ako. Hindi ako tumatakbo eh.
Kaya nga, kami natakbo kami. forty-five minutes.
Ayoko tumakbo, masakit sa paa. Walking lang ako, walking. Walk, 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 walk.
Baka nakabalik na kami, nakalahati.